Pangangalaga sa Pilipinas. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Nicole at ako ang inyong kaibigan. Ngayon, araw, pag-uusapan natin ang pangangalaga sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang magandang bansa na puno ng likas na yaman at kahanga-hangang mga tanawin. Ngunit tulad ng ibang mga bansa, may mga hamon din tayo pagdating sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Una sa lahat, mahalaga na tayo ay maging responsible sa paggamit ng ating likas na yaman. Dapat nating pangalagaan ang ating mga kagubatan, ilog, at karagatan. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng tamang pagtatapon ng basura, pag-iwas sa iligal na pagpuputol ng mga puno, at pagiging maingat sa paggamit ng mga likas na yaman. Pangalawa, mahalaga rin na tayo ay maging maingat sa paggamit ng enerhiya. Maaari nating gawin ito sa pamamagitan ng pagtitipid ng kuryente at tubig. Pwede rin tayong gumamit ng renewable energy sources tulad ng solar at wind power. Pangatlo, dapat nating alagaan ang ating mga hayop at kalikasan. Huwag nating saktan o iabuso ang ating mga hayop. Iwasan rin natin ang iligal na pagmimina o pangingisda na maaaring makasira sa ating mga buhura o at mga koral. At huli, hindi lang dapat tayo mag-ingat sa ating mga sarili, kundi dapat din tayong maging aktibo sa pangal- pangangalaga ng ating komunidad. Maaari tayong sumali sa mga environmental organization o tumulong sa mga programa ng lokal na pamahalaan para sa paglilinis at pangangalaga ng ating mga pampublikong lugar. Sa ating pangangalaga sa Pilipinas, tayo ay nagbibigay ng halaga sa ating sariling identidad at kultura. Pagtulungan na tayo upang pangalagaan ang ating kalikasan at maging tunay na tagapagtaguyod ng pagbabago. Ang Pilipinas ay ating tahanan. Ito ay ating responsibilidad sa pangangalaga at mahalin. Sa bawat hakbang na ating gagawin, tayo ay nagbibigay ng pag-asa at kinabukasan sa ating mahal na Pilipinas. Ang paggamit ng renewable energy sources tulad ng solar at wind power ay magbibigay sa atin ng malinis at abot-kayang enerhiya. Ito ay isang hakbang patungo sa pagiging mas malinis at mas maunlad na bansa. Sa ating mga sakahan, maaari nating ipakita ang pagmamahal sa ating kalikasan sa pamamagitan ng pagsagawa ng sustainable farming at organic agriculture. Ito ay magbibigay ng malusog na pagkain at magpapanatili ng kalusugan ng ating mga lupa. Sa ating bay- mga baybayin at karagatan, mahalagang panatilihing malinis ang ating mga dalampasigan. Malaking tulong ang pagsasama-sama ng ating mga komunidad sa paglilinis at pag-aalaga sa mga marine ecosystem na nagbibigay ng tirahan at kabuhayan sa maraming Pilipino. Maaari rin tayong magtanim ng mga puno at alagaan ang ating mga kagubatan upang mapanatili ang kalusugan ng ating kapaligiran. Ang bawat puno na ating itatanim ay nagbibigay ng sariwang hangin at nagpa- nagtatanggol sa atin mula sa malakas na bagyo. Sa pamamagitan ng pagiging responsible at pagtutulungan, maaari nating bawasan ang polusyon sa pamamagitan ng paggamit ng mas malinis na enerhiya at pag-iwas sa paggamit ng mga plastic at single-use na mga bagay. Maraming salamat sa pakikinig. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan o nais niyong pag-usapan, wag mag-atubiling sabihin sa akin. Magandang araw!